Naghanda rin ang Pangulo ng mga intervention na nagkakahalaga ng thirty-eight point nine million pesos upang matulungan ang mga magsasaka na lubhang naapektuhan ng bagyo. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, prayoridad ng pamahalaan na maibalik at pasiglahin ang hanap buhay ng mga magsasaka. Sa katunayan, naglaan ang pamahalaan ng thirty-nine point three seven billion pesos na pondo bilang suporta sa Department of Agriculture. Gagamitin ang pondo para sa farm-to-market roads, post-harvest facilities, farm-to-mill roads, deep water ports at fish ports at tulong pinansyal sa mga magsasaka at mangingisda. At sa pagpapatupad sa Crop Insurance Program, Solar-Powered Irrigation Program, National Soil Health Program at Massive Coconut Planting Program. Naglaan din ang Pangulo ng five billion pesos para sa irrigation system ng N I A. Sa larangan ng pangkalusugan, nagbigay ang Office of the President ng tig dalawampung milyong piso para sa D O H hospitals at tig limang milyong piso naman sa bawat provincial hospital. Bagamat napigil ng pamahalaan ang pagsasamantala sa pondo ng bayan na inilaan sana sa flood control projects, binigyan diin ng Pangulo na titiyakin ng gobyerno na magpapatuloy ang pag-uusig hanggat hindi napapanagot ang mga lumabag sa batas. Ayon sa Pangulo, titiyakin ng kanyang administrasyon na magagamit ng wasto ang pera ng taumbayan upang mapondohan ang pag-unlad ng lahat ng sektor ng ekonomiya, maisulong ang kaginhawahan at mabigyan ng mas magandang kinabukasan ang susunod na henerasyon.